Napanatili ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas-CMD sa ilalim ng liderato ni House Speaker Martin Romualdez ang kanilang posisyon bilang most dominant political party sa bansa. Ito'y matapos manalo ang mayorya ng kanilang kandidato ngayong hatol ng bayan. Base sa kanilang initial report, pasok na ang isa nilang pambato sa Senado habang may 104 sa Kamara. Mayroon ding 15 gobernador at 22 bise-gobernador. Pasok din ang 24 at 23 nilang kandidato bilang city mayors at vice mayors at 385 municipal mayors. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, hindi lang ito basta tagumpay ng Lakas-CMD. Ito rin ay matibay na patunay na nais ng mga Pilipino ang malinaw na direksyon at lideratong inuuna muna ang serbisyo bago ang sarili. Aniya, layo ng Lakas-CMD na makapagbago ng buhay at hindi lang basta manalo. Ito ang lakas ng kanilang partido na naninindigan para sa pagkakaisa, pag-unlad at totoong solusyon. Ani Romualdez, lubos siyang nagpapasalamat sa mga Pilipino sa muling pagkilala sa kanilang papel bilang tagapagtaguyod ng kaunlaran at mabuting pamahalaan. Dagdag pa niya, handa silang mas magsumikap, gumawa ng mas mahusay na batas at maglingkod sa bawat Pilipino. Patuloy din nilang isusulong ang mga batas na lilikha ng trabaho, magpoprotekta sa mga naaapi, magpapabuti sa edukasyon at magpapatatag sa demokrasya ng bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.